Guys, uh, welcome back to my channel. Uh, magandang umaga sa inyo lahat guys. Lahat ng mga subscriber ko, uh, magandang umaga. Lahat ng mga silent viewer, magandang umaga na rin sa inyo lahat guys. Uh, lahat ng mga kababayan nating mga O F W, uh, magandang umaga. Uh, dito pala ko ngayon, ngayon guys sa bangka guys. Uh, magtrabaho naman kami dito sa bangka guys. Update lang to sa bangka guys na ginagawa namin guys, yung sinasakyan namin sa laot. Uh, itong bangka pala namin ito guys, oh. Yung dito sa harapan ko guys, at pakita ko sa inyo guys. Uh, maraming salamat guys sa walang sawa niyong pagsubaybay niyo sa aking mga video. Uh, maraming salamat. Uh, lalo na guys kung bago pa lang kayo sa napadaan kayo sa bago kong channel. Uh, maraming salamat guys sa inyong walang sawang pagsubaybay. Uh, lalo na guys kung hindi pa naka-subscribe, subscribe na guys, uh, para makarating tayo sa ating paroroonan guys. Uh, hanggang sa dulo guys. Uh, sana samahan niyo ako hanggang dulo. At uh, dito guys, papakita ko na sa inyo ang aking mga video guys sa bangka. Oh. Ayan na guys. At na pinturahan na nila kahapon pala guys, kasi hindi ko nakapunta dito kahapon kasi may ginagawa akong A T M ko guys sa ano, landbank. So, ayan oh. Masilyado na to guys oh. May masilya na sa baba at saka dito sa bandang taas. So, ayan na guys, yan. Yan ang forma guys, na pinturahan na nila guys oh, ayan. Pero pintura pa uli yan guys, ano, may pintura nga halo masilya pa yan guys oh. Yan, may kulay na guys ang bangka. Yung isa guys hindi pa natapos, wala kasing tagawa guys, nagagawa. Yan oh. Dito to sa Santa Lucia, Masinloc, Zambales.
Huwag na! Huwag na kayo pintura. Yoy!
Papa na siya niya. Paano roller?
Roller, roller na guys. Guys, roller.
Ha? Roller?
Roller.
Paspasig istorya ang roller guys.
Oh, di may malo, halos na hello, hello guys.
Di ba ilabas?
Roller, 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 roller. Tayo lagi sa glass sa roller ay.
Oh, yan.
Ito ka sa ano? Para makita mo buong bangka.
Yan na guys, uh, pinturahan na ni Jonathan guys. Malapit na, malapit na matapos.
Lapit na, kunting tiis na guys, kunting tiis na lang.
Mga isang buwan pa.
Isang buwan pa guys. <laughs> Abo ang border ko. Lang guys. Ibabaw lang gamay. Buong bangka guys.
Ah, dito sa ulin guys, wala pa, hindi pa napinturahan. Ito, pinturahan na guys. Oh. Ayan na guys, ah, napinturahan na. Tapos na ito dito sa harapan guys. Pero yung sa baba, pinturahan pa yung marong. Yung sukugo, sukugo. Ang harapan guys, pero dito sa hulihan, hindi pa natapos.
Away na oy.
Yan o.
Nay ko pirma dia wala ko pirma dia.
Yan o.
Bakit? Lagyan mo bitsi ko na balik.
Yan oh. Dito hindi pa, oh, yan oh. Papunta doon hindi pa. Ito. Ah, sa Lunes na naman to guys, yung iba guys, dito sa hulihan guys, sa Lunes na naman to trabahuin namin. Ah, ito. Oh, yan oh. Lunes dito sa harapan, ah, tapos na.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I
And her gold is not in her. She's a